Daang-daang halaga ng illegal na droga nasabat sa tatlong drug suspect sa Lower Bicutan. Si Bel Custodio sa detalye.
Balik kulungan ng isang lalaki at dalawang babae sa ikinasang buy-bust operation ng Taguig Police sa barangay New Lower Bicutan. Target lang sana ng operasyon si alias Mark, pero kasamang nahuli rin sa transaksyon ang dalawa pang suspect.
Uh, itong mga ano natin is nahuli dito sa ano sa bahay nung ating um, subject na si alias Mark. Itong si alias Mark, yung ating subject is siya lang yung nag uh, kumukuha dun sa kanyang upline at mayroon siyang mga taga-distribute. Ito nga itong dalawa, si Bongo at saka si Nasria.
Ayon sa pulis, sa area ng barangay Maharlika sa Taguig ang nagsisilbing mga parokyano ng mga akusado sa bentahan ng iligal na droga.
Ayon kay alias Mark, ang kanyang source ay nanggagaling sa Las Piñas na sa kanyang tansya is kumukuha rin sa area ng Cavite. Kumbaga ano lang siya, hindi siya talaga yung pinaka-upline, meron siyang kinukuhanan pa na kumukuha naman sa Las Piñas at umaangkat din sa area ng Cavite.
Mahigit apat na raang libong pisong halaga ng hinihinalang shabu na nakasilid sa tatlong sachet ang kabuuang nasamsam ng mga otoridad sa mga suspect. Kumpiskado rin sa kanila ang buy-bust money at ang cellphone na ginagamit nila sa pakikipagtransaksyon sa iligal na droga. Dati nang nakulong ang tatlo sa katulad na kasong pagbebenta ng iligal na droga. Nagturuan pa ang mga naaresto kung sino ang may hawak ng mga nakumpiskang iligal na droga.
Inamin po namin, naka-chat lang po namin. Pinakahanap lang po kami. Pero wala po kami dalang droga. Wala naman po kami dalang droga. Sa kanya po yun. Hindi po sa amin.
Paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang kasong isasampa laban sa mga suspect. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.